Merong kalaban, bumubukal ito.
Mm.
Kapag bumubukal yan, merong ibig sabihin yan.
Kumukulo. Lah. So yun na mga idol, no? Mapagpalang araw po sa lahat. Ayun, nandito pa kami ngayon sa area. So ayun, papunta pa kami ngayon sa kubo ni Lolo mga idol. At ilang oras na kami naglalakad at malalayo din yun mga idol, no?
Pahinga muna tayo mga idol. Malayo pa.
So ayun, kasama pa natin si Commander Benji nandun, saka si Apong Igoy.
Lolo. Pahinga muna tayo mga
So nakita namin yung video ni Black Ghost ay nandito na siguro siya sa area, pasunod sa amin mga idol, no?
shout out mga idol sa mga
At sana walang mangyaring masama sa kanya.
viewer. Magandang araw sa inyo.
At saka kay G-Pogs, at sana matagpuan natin sila dito.
So,
Yung mga kasama natin na sila Ghostbuster.
shout out pala sa idol sa kaibigan ko, ang Junjun,
So yan, shout out pala no sa Team Kuwait. Ayan, shout out sa Team Kuwait kasi ngayon ay ika 9 months na po nila ngayon mga idol, no.
kay Romel, saka kay Samuel Ika TV.
At sana maraming salamat
Shout out sa inyo mga idol, mga boss. So, tayo mga idol.
sa inyo, sa laging suporta nyo sa amin. At sana at mabuhay ang Team Kuwait, no, lagi.
So, maganda naman dito yung so, ano dito,
At shout out din sa lahat ng mga FW sa
public tayo dito.
anong bansa man ito na panood mo, no.
Mga idol,
Shout out po si idol. So nagpapahinga muna kami dito kasi sobrang layo na yung nilakad namin.
maganda tayo. Pa rin tayo mga idol. So, nandito si ano mga idol.
So dito kami sa Kawayan magpapahinga kasi hindi masyadong mainit.
May kahoy siya, yung mga idol. Dito lang na ano ba? Dito lang pala sa
So nandun si Apong saka si Commander Benji.
ating bago mga idol.
So patuloy pa rin kami sa mission na to mga idol, no. At sana ay
Lagay ko sa bago. Kalimutan ko. No ha?
tapusin nyo ang video na to. Huwag niyong kalimutan na like, share po mga idol. At malaking tulong na po yun sa amin.
Ito lang.
Kalat nyo po mga idol.
Commander. Ito lang.
At ayun,
Pahinga muna tayo.
at sana ay magtagumpay kami sa mission na to. Sana ay okay din si Lolo, no? At maabutan namin doon na nandun siya.
Lakad natin. Dito ko. Tuhod ko.
At walang masamang nangyari sa kanya.
Ano, yung paa ko. Yan ko na siguro yung ano, nandyan na tayo ba.
So sila Buster ay
Minsan,
Hindi namin alam kung saan banda.
mga kapukapuhan ba?
Si G-Pogs ay nagpapasalamat tayo kasi yung kasama natin ay naligtas sa plano ni Lolo.
Pa rin tayo Commander Benji, no? Tulong pa rin tayo sa mga
<clears throat> So tuloy pa rin mission natin mga idol sa pagsugpo sa mga kasamaan at sa mga pwedeng magbagong buhay gaya ni Commander Benjie ay nagbagong buhay, tutulungan natin sa abot nating mga makakaya.
kahit na hindi pa po tao natin. Sana yung tulong natin. Linaw mo.
So nandun si Commander Benjie mga idol.
Wala.
Yan, kasama po natin si Commander Benjie.
Wala na init yung agimat mo.
Kaya natin agimat para init. Kailangan na ay maka ang totoo kay init mo.
So, yan.
Lamig pala dito, bro, no?
Lamig dito.
Pwede dito siguro tayo mag ano ba? Mag ano ng duyan.
Pahinga.
Pakalamig dito, pero mulan, basa tayo dito.
Basta tayo dito.
Maganda presko dito.
So yan, nandito kami sa ang tapat dito ay mga abandon na saging kung nakita nyo.
Sarap ng hangin yung tulong mo dito kapag dito ka nag ano, relax.
Yan.
Hindi nga, pero delikado dito kapag may ahas.
Pero delikado pa rin, baka mayroong ahas.
Baka may ahas dito.
Baka matuklaw tayo ng ahas. Pero hindi yung problema kapag natuklaw tayo ng ahas kasi meron tayong gamot.
So may dala namang gamot si Commander Benjie mga idol. So yan mga idol, mahaba-haba pa yung lalakarin namin papunta kang Lolo.
Sabi nilakad natin ng ilang oras na.
Nabutan kami kanina ng ulan. Ngayon uminit naman.
So, sana Commander, <clears throat> makaabot na tayo doon nila Lolo kasi para makilala mo rin si Lolo.
Oo nga, kasi matagal na akong hindi nakita ng sinasabi niyong lolo nyo.
Yan, at gusto din ni makilala ni Benjie si Lolo.
Siguro makita mo siya, hindi pa siguro eh.
Sana ay okay lang si Lolo mga idol, no? Yan yung pag-pray natin.
Baka nakasagupa na kayong Lolo dati siguro ba? Hindi lang siguro
May dala tayong konting bigas at yun ang bigay natin.
Baka nakasagupa ko na siya. Baka nakasagupa ko na siguro.
kasi si Lolo dati rin yung mandirigma.
So ngayon, matanda na si Lolo ay hindi na siya masyadong lumakad ng malayo.
Kaya muna ako ng konti ah. Sakit na yung paa ko.
Doon lang siya sa kaniyang kubo. Kasi mag-isa lang si Lolo ngayon eh. Yung mga apo niya dalawa, hindi na naman nakauwi. Sana kaya yung mga apo niya. Boy, hindi pa nakauwi. May tatlo, may dalawa kasi siyang ano brad eh, apo,
Ah, meron pala.
Lolo. Sabi ko sa kanya, sa Lolo, yung nakapunta ako nung araw pa yun. Sinabihan ko Lolo, bakit Lolo? Ang mga apo mo hindi na nakapasyal dito. Sabi ni Lolo, ewan ko sa kanila. Baka
Baka siguro, busy siguro sa ano nila.
ano daw? Baka busy ba? Sinabi ni Lolo, baka hindi na nila ako naalala. Huwag ka lang mawala ng pag-asa, Lo. Baka busy lang yun. Siguro,
Baka wala pang time na pumunta sa kanilang lolo.
kung may time siguro yun. Pupunta agad yan dito. Naawa ako kay Lolo.
Malakas na yung ubo pong, no?
Lumakas yung ubo niya.
Hindi kaya may kuha na yung kuhan, baga ni Lolo?
Kasi yung ano talaga dito, yung klima dito, ano, pag araw, grabe ang init. Pagkahapon, grabe yung ulan.
Ulan init.
Ulan init ba? Tapos, mabasa ka ng ulan, kunti, hindi, kasi hindi ka maano, hindi ka rin maliligo ng ano,
Tubig na ulan.
ng tubig ng ulan. So may ano ba, parang ano ka ba?
Ah, yung tawag ng tubaw, yung tubaw.
Ubaw ba? Kung sa Bisaya ba, maano ka?
Sabaw.
Nilalagnat.
Masubawan ba o sipunin ka tapos ubo, yun ang ano, umpisa.
Yung mainit yung hininga mo.
Ko nga na ano ako, medyo may kati yung dito ko. <coughs> Makati dito kahit nag ano na ako ng gamot. May ininom na akong gamot pero ano pa rin dito.
Sa klima kasi ito ng panahon.
Klima ng panahon, tapos yung ulam natin, tuyo, ginamos, parang ano,
Ulan.
Kasi wala kasi tayong natagpo ang ano, yung mga gulay.
minsan lang dito may gulay dito.
Ito na area na pasukan ko ba na walang masyadong ano dito? Mga gulay. Ito nga.
Yung mga tanim gulay.
Ito, kumakain to. Mga kawayan. Pero wala namang anong tawag doon? Dabong.
Wala nang dabong. Malaki na yung dabong.
Malaki ng dabong. May saging naman dito pero ibagnol. Ano bang klaseng lupa dito?
Yung ano,
Ng mga
yung kulay red ang sa loob ng saging.
oh, yung may puntik-puntik na ba, maitim.
Pero depende pa rin yun sa lupa. Kasi nung nakaraang araw, nakakain naman tayo ng okay naman yung saging doon. Nakain naman natin, malambot naman. Tapos hindi naman siya, ano, hindi naman siya, ang tinatawag ito, hindi naman siya tibagnol.
Bagdol. Bagdol.
Kung minsan may makakuha din na ano, saging, meron din na ano, yung laman niya ba, maitim. Oh, sumakit ang tiyan ko.
Sumakit baka wala hindi nagisat.
Dahil siguro yun sa kinain mong ano, baka panis na yung ano,
Yung saging kanina,
baka mayroong ano yun.
kumain ako ng ano,
Saging hilaw.
tatlong piraso, tapos uminom ako ng tubig.
Ano, bakit ka uminom ng maraming tubig kasi huwag kang uminom yan.
Kasi ano eh, uhaw.
Mauhaw ka. Mauhaw.
Tapos yung ano ko, tiyan ko, pag ganun gano'n, no? Oh.
Yung parang tumutunog sa ilalim.
Parang may nagbubudots. Oh. No. Okay na tayo.
Kunti na lang yung kuwan po mo.
Ay, tama pala, Brad.
Oh.
Yung ano mo, Brad? Yung mga agimat mo.
Okay.
Ano natin, Brad? Kung may bisa ba talaga, Brad?
I-testing natin.
Ito, may kalolo. Hindi yung kalolo.
I-testing natin.
May bala pa yung baril mo pong.
Ha?
May bala pa yan.
Oh, meron ba?
Yan yung paggamit ng kuwan.
Pulpak pa to ng bala.
Ang Kuwan Benji.
Ang sayo?
Hindi.
Pulpak pa.
Pulpak pa ito, may kuwan pa. Yan lang siguro.
Testing natin dito. Ah, dito, dito.
Kung epektibo pa itong mga kuwan ni Lolo. Baka wala nang bisa ba? Yung kabinji, meron nito yung kuwan niya.
Diyan lang, oh. Isangit mo lang sa ano, sa yung may ano niya, tama.
Tatanggalin ko muna kasi mainit na yung katawan ko dito.
Oh. Tanggalin mo muna. Diyan mo na ilagay.
Ahas dito mga idol. Lagi pa naman yung malamig dito.
Dito lang siguro.
Ito
Dito, dito. Oh. Sablay oh.
Ito. May mga kwan dyan. Tali.
Dito na. Dito.
Sige.
Ha? Dito oh. Parang ano lang. Eh, saglit dito oh. Oh, ano lang. Hindi lang siya malaglag ba?
Ano pala, i-explain ko muna kung ano ito.
Ano yan?
Ito kasi kapag merong kalaban, bumubukal ito.
Bumubukal.
Kapag bumubukal yan, merong, ibig sabihin yan, merong kalaban sa malapit na bumasid sa atin.
Kumukulo.
Ito. Eh, wala naman, walang kalaban.
Wala.
Normal lang siya.
Normal lang siya.
Hindi ba gaya itong kalolo, no? Uminit. Iba pala kalolo, uminit.
Oh, minute yan. Pero ano din, kumukulo din yan.
Pagkuha na.
At itong isa naman, itong kulay itim, kapag suot na suot mo to, eh, kapag sa engkwentro ka, yung bala na tumatama sa'yo, magiging tubig. Ito, magiging tubig yung bala.
Iba pala yan.
Kaya mapapansin mo kapag nabasa yung dito mo, ibig sabihin nun, natama ka pero tubig yung tumama sa'yo.
Iba pala yan.
Yung bala nila, hindi naging bala, naging tubig.
Tubig. Bigta na tayo siguro. Yan. Tayo namin yung agimat ng ahas mga idol.
Ito yung agimat ng ahas.
Kaya yan. Sana na nito. Okay, pabaril mo pong. Bigyan mo ng kuwan. Bala. Bigyan mo ng kuwan. Baril.
Sige.
Ito na ang video.
Ikaw mo lang bumaril.
Ikaw muna. Para matest
Ako lang bumaril.
Oh.
O, sige.
mo.
Ah, Brad.
Lapitan mo. Dulit yun.
Kapitan ko, Brad, oh. Ikaw na mag, ano, Brad.
Yun na lang kukunan ko.
Oh, yan.
Oh, ito lang kukunan mo.
Sige, sige.
Ah, yun sa itaas ang unahin ko.
Okay.
Lah. Buwak wala.
Wala, bay.
Wala, bay.
Buwak, bay. Wala na tarog, bay.
Tarog bay, pitibo yung kuwan, no?
Ang tarog ba?
Hindi man lang ano, hindi man lang gumalaw.
Dito ko ng isa. Lambitin.
Hindi lang isa sa ubos.
Kalolo?
Okay.
Oh, kining kalulo.
Yan, yung sa baba.
Sige daw.
Oh.
Ready.
Ah, kaya mo ang tarog bay.
Tibay nga, matibay nga.
Tibay, matibay.
Sobrang tibay ito. Idire daw, Brad. Idulit daw na ako daw, Brad.
Oh.
Di bro da.
Eh, Dre, piskan mi dre. Tapsingan sa bala.
Tamaan kami.
Tamaan kami.
<coughs> Kami pa yung madali.
Ni, takiliro na ako diri, Brad. Diri, Brad. Brad, diri ka, Brad.
Dito na ako.
Diri ka, diri ka. Takiliro na.
Sige.
Tapsingan ako ah. Diri ako ah.
Yan po, tinitis fight ang
Katuluhon ako ah. Ibabaw, tunga, ug kuan. Kining ubos.
Oh.
Udah. Ah, di ako nung kuan bay. Talab.
Matibay nga, matibay nga.
Tibay nga.
Hindi man lang ano. Dalawa lang dalawa lang dati.
Oji, tatsa no.
Oh, tarog bay.
Tarog bay.
Ikaw na, Brad.
Eh.
Ikaw na, Brad.
Yan eh.
Oh.
Ah, yan to, apat.
Apat yan. Oh, apat na putok.
Babarilin ko na itong apat.
Okay.
Sige.
Ah, sa baba muna ako mag pa itaas.
Ah. Wala ba nakuan?
Wala jud bay. Wala no. Tibo yung inibong. Oji, tatsa. Wala no.
Oh,
Wala tatsa no.
dito pa nakabisa yung mga ano nila.
Mudi kutob sa napalibutan ning kuan na mga mungin na tatsa niyo.
Ido.
Ni ana no.
Pil pagani ang kuan wala ginatatsa no.
Gani, mo lihis ang bala.
Yung
Mo din nga ugma madala nimo ni siya.
Mulis gani.
Oh, bisag nara sa imong bag.
Protektahan kanya.
Oh, makakuan juga.
Pero gud ani kuan no.
Oh.
Guste.
Ina oh.
Piktibo jud kay bay.
hindi talaga.
Tibo po kini kuan lolo sa iya oh.
Hindi man lang ano, wala man lang dalaw.
Ilang galos ba? Hindi na nabasag bay.
Tibo talaga bro.
Tibo talaga bay. Do. Kunin yung tanaw na tong kuan.
Ikaw na bro. Ikaw na po daw.
Ayan, di mo mudutlan.
Kasi si imo dahil madutlan.
Hindi na kadulot okay kadulot sa inyo ha.
<laughs> Ikaw no. Gani ko no.
Ano kaya kung ilagay natin sa katawan nyo?
Barilin daw, sige daw.
Oh, sa katawan nyo.
Sige pong, sige pong. Sige, sige.
Sige, sige.
Sino una?
Butas mo.
Ikaw, Pong.
Oh, sige.
Ikaw. Oh, sige.
Sige.
Anong unahin mo dyan?
Sige.
Ah, kahit. Kahit saan.
Saan? Saan? Saan yung una?
Ito ka, lahat yan. Lagay ko dito.
Huwag. Isa-isahin mo natin para
Isa-isa lang.
Isa sa.
ma-fist fight natin yan.
Oh, sige, ito.
Kana sa kwintas, nga kana kana, ge.
Eh, dito lang ako ilagay, oh.
Yan lang.
Oh, dito lang.
Sige daw.
Sige.
Tingin daw.
Ako, naniniwala ako dito.
Maniwala ka talaga para hindi ka matablan.
Sige. Lord, ikaw nang bahala sa akin, Lord.
Tatlong putok. Tatlong putok.
Tatlong putok.
Sige, sige.
Oh. Ang dugo, bay.
Init.
Murag init ba? Init? Oh. Murag init.
Talabay ka tong kuan daw kana isa.
Sa akong bukog. Bukugon mo ko. Ano nga? Sa akong bukog ba?
Kaya nga hindi ka mabilis kasi marami kang buto.
Sige na, kining isa na pod.
Saan yan?
Kini.
Kana kana.
Sige, ana lang ako diri, oh.
Oh. Huwag ano mo suot mo talaga.
Isuot ko.
Oh.
Kwintas mo.
Sige, sige.
Ganyan lang porma niya. Kita, ano mo. Sabit mo lang sa leeg mo. Iubos mo na itong isang magasin.
Ubos mo na yan.
Ubos mo na yan. May bala pa ako dun sa ano, malaki kong bag.
Saan? Yung isa lang to eh. Kukunin ko muna kung
Sige, ubos na yan.
Oh.
Lagyan mo na.
Okay.
Meron pa ako dun sa ano, bag.
Magkano bang laman ito? Anim?
Kana kana.
Okay.
Sige. Fire.
Ah, grabe. Ito iba juga kayo pong.
Parang ano lang ng langgam mo.
Parang kagat lang.
Kagat lang ng langgam ba?
Parang kagat lang ng langgam.
Oh.
Tibo juga bay.
Ito naman ito, Brad.
Kanang isa daw.
Isa na naman.
Kana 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 boss. Isa na mo na ikuan pa.
So, wala naman tong ano, Brad. Dito lang.
O, pwede, ilagay mo dyan.
Oh, lagay ko lang dito sa bag ko.
Sige.
Sige.
May tatlo pa naman na natitira.
Eh.
Kahit isa lang bala, Brad.
Isa lang.
Oh, okay na yun.
Isa lang daw kay bunog na ng lawas si Apong.
Kagat lang ng langgam ba? Ito.
Tibo juga bay.
Eh.
Tubig lang eh. Naging tubig ng bala.
Piti ba yung kay Pong?
Timo kayo.
Mga dyan, panggubat yun din akuan.
Naging tubig lang.
Pang pandigma to na ano ba?
Sting no kang lolo.
Okay na kalulo. Sige pa ng kalulo. Sige.
Dito.
Last chance ni kalulo.
Ang kalulo.
Dito lang ko ilagay sa ano, bag ko.
Dito lang
Okay. Kahit isang bala lang. Brad. Oh.
Nga ra magkuan.
Dito rin.
Tarog bay. Piktibo yung makuan na.
Kagat ng langgam ba?
Kitang langgam.
Dating sa bala dito. Oh. Kahit na nga, anong damit ko, hindi na ano.
Tibo gani.
Oh, hindi siya na, oh.
Piktibo.
Pwede natin yung itulong ka ng ano, Diablo.
Diablo.
Ito nga. Kahit barilin tayo nito.
To, ba kuan.
Kahit pa hindi tayo umatras.
Kira ibutan na tanan daw.
Tayo tatablan dyan.
Kuan.
Ay, butang natin tanan diri sa ubos. Kahit pa hindi tayo umatras.
Tinan lang na to.
Okay.
Grabe lang lawan sa atin.
Okay man kini mga to. Kuan na ni.
Tinan lang na to.
Pang kuan ni. Pinsa.
Basta makita lang natin si Commander Diablo.
Buntot ng has.
Ituyok ninyo, ituyok.
Buntot ng has ug kuan.
So yan po lahat ng mga ano natin, agimat at anting-anting.
Tibo jud kayo no.
Tibo kayo kayo. Okay.
Pwede na natin labanan si Diablo. Kahit gaano pa karami yung tauhan niya.
Bilib ako sa ano mo ba?
Wa jud katalaba no. Tama jud na dali dala na kay model sing ng tumbala.
Tamang-tama la, tama-tama na yan, Brad.
Yan na dyan. Yan.
Basta bilhin ko lang sa inyo, huwag niyo lang ipapahawak yan sa babae. Kasi mawawala yung epekto niyan.
Bawal sa babae.
Katulad din yan sa akin, Brad.
Bawal, mawawala ang pikto niyan.
Mawawala yung epekto niyan kapag nakahawak ka ng babae nito. Okay lang sa yung asawa mo.
Kailangan kong asawa.
Basta huwag yung sa ibang babae.
Grabe. Tibo talaga.
Lalo tinidagan diri ba kita na ko.
Ha?
Lalo na need sa to ah.
Naniin?
Oh.
Yun.
Oh, dagan.
Dagan?
Lungnig.
Bukal-bukal akong kuno.
Bukal lo.
Lanaw, bukal oh.
Ni bukal?
Oh, unit gani.
Bukal oh.
Ay.
Need sa to diri bay.
Ginit ako akong kuno. Sabi mo sa tinganting nga buko ko. Tinganting bubitin.
Oh, nalagi need sa to kanina diri. Siya to.
Isiguan na to, brad. Ay bro, isig tikling na to.
Ah, sig mga ano, ibon. Dako magganas gud, dagan.
Posible yung tikling. No? Bakit mo bukal yung ano mo?
Ninit mo po doon. Nanginit mo itong mga dala ni.
Init pa yung ano, yung liwat ng ahas. Baka may, ano, may makita natin dito.
Kami na nagkuhan na.
<clears throat> Sabi parang may kagat lang ng langgam dito.
Pagkakatan lang gambong.
Sakit siya pero ano lang.
So, ano siguro.
Kunti lang. Ganun.
So, madal, hanggang dito muna ang video namin. So, ngayon ay hanap muna tayo ng kuan. <coughs> Pwede natin makain pong.
Hanap tayo.
Kaya saging.
Oh, hanap tayo yung saging no.
Ito, saging mo na. Ito lang natin.
Hindi pa rin ako nagutom kasi yung ano ko, tiyan ko parang nagbubudot yung tiyan ko.
Gikuan ka. Sige, hanggang dito na mga idol. No?
So ayan mga idol ha, maraming salamat.
Yan. Abang po mga idol.
Abangan yung karugtong ng video na to.